Ayaw papigil. ayo Ayaw papigil, oh. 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 Parang tatalon eh oh. Parang tatalon. Saan yan? Oh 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 up. -oh. Oh -oh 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 hop <laughs> <Wag! laughs> mga anak ka pa! May tricycle ka pa ang dalawa! Itay, itigil mo yan! Inintay ka pa asawa mo! Huwag! <laughs> Masarap pang mabuhay! <laughs> Aba, no. <laughs> oh? ano na oh. Naku na po! Kasi taas lang yun, no? Yung kumabi, no? Oo. lang. Oh, oh. Ang problema, kumapasama ng ano? Pagtumalun. Mapasama. Huwag! <laughs> Huwag! Ang taas niyan. mo! mo muna! Ah, sabay, sabay, sabay. Sabay. Sabay, sabay. Ayan na, niya yung bagging, oh. Bagging. Ay, <coughs> si Mel, ay, si Mel. Ha, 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 tapos? Ah, Bakit ka? <laughs> ito, ito, ito. <laughs> Alam mo, mababa ah! <laughs> <laughs> oh, wow! Hirap! Alam ka ba? May kaasalan pa. Ang <laughs> <laughs> tulis eh. Hands na.

Babak tumbling ata oh